Yan, ulam natin ay bulanglang.
Halo-halong gulay.
Ayan, may okra, may kalabasa, may talong, may sitaw, at saka saluyot. Ay, sarap.
Wala ba yung mushroom? May daw? Wala na mushroom?
Tapos, nilagyan ng tinapa.
Wala na yung mushroom?
<laughs> Tapos, nilagyan ng hipon.
Wala na, ubos na yung mushroom. Sana na ihalo yun dyan.
Ayan. Ito pa lang po, ganitong klaseng ulam pa lang, talagang mapaparami ang kain ng aking mga anak.
Ang sarap niyang mushroom kung naihalo dyan yung mushroom.
At saka mga kasama lahat-lahat na. <laughs> Talagang sarapan ang kain pag ganito ang ulam. O, diba? Ayan. Yan, sobrang ano, kapapatay lang ng apoy. Ang sarap. May hipon pa yan. Diba?
Hindi ko na tinapa.
Ayan, saka tinapa, pinagsama. At siguradong mapapawaw ka. Ito naman ang ating adobo. Yan. Adobo. Ayan, nilag, pinalagyan ko na rin ng patatas para dumami-dami naman ang ating adobo. Hmm. Sarap ng ating adobo.
Tanggalin mo. Diba katulad ulit tinanggal?
Adobong matanda sana, kaya lang, eh, para mas marami-rami ay nilagyan na lang ng patatas. Oh, sarap. Oh.
Ha?
Adobo na pangmatagalang pang-stock.
Ano sa akin? Wala naman tatanong pala sa'yo.
Pero mas maganda to kung walang patatas, pang, pangmatagalan talaga.
May ibubura Ito may ibubura ko sa'yo.
Hmm.
Itoy.
Diba? Sarap.
May ibubura ko sa'yo. Dali.
Eto na oh, yung sardinas na sinasabi niyong ew, yuck. Ayan, sa amin, paborito namin yan kasi ganito ang ginagawa namin sa sardinas at pagkaluto niya na ilalagay na namin sa pasta. O, di ba ako may birthday pero dumayo ang may birthday kasi ipagluluto daw ako ng pasta. Thank you so much. Talaga namang love na love niyo ako, aba. Ayan, ang sarap-sarap niyan. All-time favorite namin yan. Basta pasta, sardinas ang katapat. O, diba? Ang sarap. At ito na ang kinalabasan. Hindi mawawala si Mister Alfonso pagdating sa mga ganitong mga kainan. O, diba? Yan, nagluto ang aking nanay at tatay ng isang kalderong lugaw. Arroz caldo. Ang nilahok dito ay
Konti.
Ah, native chicken. From Tagkawayan pa, Tagkawayan Quezon, yung chicken. O, bigay ng aking kuya, Junior. Thank you so much. Dami, oh.